Hello guys! Welcome to Libra Philippines. So reading to for Libra, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Libra. Take only what resonates. Bale, kukunin ko na lahat guys ng lahat ng card na gagamitin ko para tuloy-tuloy yung reading natin. Sa mga gustong magpa-personal reading, Jing Tarot Reader, siya yung nagbibigay ng personal reading, ano. Search mo na lang siya sa Facebook. Friend ko yon, hindi po ako yon. Kasalukuyan, hindi pa po open ang aking personal reading. Just in case mag-open, mag-a-announce na lang po ako dito. But anyway, let's start. This is for the sign of Libra. Pa-comment na lang dyan sa baba guys, kahit heart-heart lang, smileys, malaking bagay yun sa akin. So, ayan, simulan na natin guys. I-shuffle ko lang lahat ng cards. Ayan, kukunin ko na rin po yung ano, mga gagamitin ko. Sa mga gustong mag-upload kasi ako mga astrological reading doon sa Unicorn Princess Tarot. So, kung hindi ka pa nakaka-follow doon, nakaka-subscribe, Unicorn Princess Tarot, ayan, astrological for Libra. If you want to check it out, doon nyo ako i-follow. Okay? What do we have here for Libra? Okay, Libra, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Libra. Situation sa inyong dalawa ng person na ito. Love reading to guys ha. Kung may babanggitin ako zodiac sign, energies lang yon. Hindi yung pinaka-zodiac sign ng person mo. But anyway, ang importante yung reading kung makarelate ka. You do have your legal. I want to clarify what's with the legal. Alien is here. Bottom of the deck is settlement. And then, kukuha tayo ng deck sa card, na card sa deck na ito. For Libra, messages for Libra, spirit guides, angel guides. Para sa mga Libra po. Anong meron sa mga Libra? Okay, thank you. You do have here the Devil. For Libra, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Libra. Clarify the Devil and the Four of Wands. Knight of Pentacles. Ten of Swords is here. Eight of Wands. And then messages here is a Ten of Cups.
What is the advice para sa mga Libra? You do have your Nine of Swords. Ihuhuli ko to guys sa Six of Cups, the Hermit, and the King of Cups. And then bottom of the deck is the High Priestess. Okay. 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 The way I see this, ang inyong situation, you do have here the Hermit. Might be yung iba sa inyo, nito-nito lang nadidiscover itong mga iba-ibang klaseng kinds of divination, no? Maybe ngayon mo na-discover yung tarot reading, astrological reading, yan, yung YouTube na ito na nagbibigay sa iyo ng guide, maybe nito-nito lang na, kung yung iba na matagal na, okay lang, but maybe may mga bago ka pang natututunan, because, syempre, hanggat nabubuhay tayo, continuous ang learnings natin, ano? Continuous ang mga natututunan natin sa mundo, especially spiritually, which is malaki ang naitutulong nito. Yung iba may kinalaman sa angel numbers, nito-nito lang nila nalaman, ay, ganon, ganon pala yon pag may angel number na ganon. Ayun pala ang ibig sabihin niya. Or maybe may kinalaman sa mga connection ng mga soul, okay? Ano ba yung soulmate? Ano ba yung twin flame? So, yung iba may mga nalalaman na mga ideas or mga natutunan tungkol doon. And the way I see this, it's like, because of this, nagkakaroon ka ng pag-iisip ngayon regarding dito sa connection na meron ka with someone. You do have your addict sa'yo, and nagsinungaling ako, naniwala ka naman. So maybe it has to do with a person wherein pwedeng maybe something ended sa inyo nitong person na ito, and kaya nga mas lalo ka pang naganahan regarding sa connection or sa panonood ng tarot reading, so might be is because dahil sa kanya, no? Because maybe may nag-end sa inyo and then parang sa isip-isip mo or sa feeling mo, bakit parang hindi pa rin naman completely nag-e-end yung connection namin nitong taong to. So, parang may nahihiwagaan na kind of energy tayong nararamdaman dito coming from your side. Maybe nahihiwagaan ka sa connection ninyo and might be, ayun nga, nagkakaroon ka ng mga questions, spiritual questions sa connection na ito. And the way I see this, with the legal court paperwork filed, so might be meron kayo, itong person na tinutukoy natin, so pwedeng may mga legal matters na kayo nitong, or maybe partnership, or maybe you shared like one-on-one relationship, legal matter. Yan, you might be married with this person, or kung hindi man ay pwedeng, yung iba pwedeng, anong tawag dito?
Maybe documents, maybe business partnership, so merong kontrata. So may ganun, meron tayong mga legal matters na involved dito sa connection. And the way I see this side ng person mo, I feel like may nararamdaman mo yun eh. Alam mo kung nagsasabi ng totoo itong person na to. But definitely may pagsisinungaling sa kanya. And alam mo yon, naramdaman mo yon. And might be may kinalaman yun sa kanyang emotions. This person, pwedeng yung iba nagtataka bakit itong person na ito ay hanggang ngayon naiisip ko pa. Okay? You know why? Kasi honestly, nakakita tayo ng obsession mula sa taong to eh. Na aanuhan lang ako. Kasi pwedeng itong person na to, unfortunately, no, pwedeng hindi pa siya completely nakaka-get over or alam mo yun, regarding sa mga trauma niya sa buhay, mga experiences niya sa buhay, mga pinagdaanan niya nung kabataan niya, pwedeng completely hindi pa siya nag-heal doon. Kaya might be, nagiging dahilan ito kung bakit hindi niya kayang maging honest regarding sa kanyang emotions ngayon. Emotionally, hindi siya mature sa connection na ito. Okay, nakakita tayo ng person na parang marami pa siyang learnings na dapat matutunan. Okay? And pwedeng this person is appearing to you through your dreams or vice versa din. Kasi pwedeng ikaw din, lumalabas ka din sa dreams niya na nagiging dahil you could be dealing with someone who is spiritually connected ka. Ayan, nakakaramdam tayo ng spiritual connection sa inyong dalawa. Ramdam mo rin yun eh. And itong connection na ito is a connection wherein I feel like maraming learnings spiritually na matututunan ninyo sa isa't isa through the help of each other, no? Parang somehow may matututunan ka sa kanya kasi yun yung rason niya kung ba't siya napunta sa buhay mo, eh, ba't mo siya nakilala, dahil may spiritual lesson kang dapat matutunan sa taong to. Okay, so anyway, by the way, sa nakukuha naman natin dito, you do have here the Knight of Pentacles. By the way, this is Virgo energy. Taurus, Capricorn, Gemini, Libra, Aquarius, Cancer, Scorpio, Pisces. Ayan. Aries, Leo, Sagittarius is also here. So, nakikita natin, itong person na to merong mga pinagdadaanan ngayon with regards sa kanyang family eh. May mga pinagdadaanan siya, may mga problema. I feel like it is something na kailangan niya tapusin, ayusin. And with regards sa'yo, I mean, yung iba sa inyo with the Devil, there's a person in your life right now na pwedeng minamanipulate ka. And the Knight of Pentacles, kung sino man itong person na nagmamanipulate sa'yo, I feel like you need to do something about this. Kailangan mong aksyonan, kailangan mong gawan ng paraan. Kasi, hindi na healthy eh. And you should check your dreams. You should check your dreams. Kasi yung mga dreams mo, may mga sinasabi sila dyan eh. Parang may mga signs sa'yo kung anong dapat gawin mo dito sa ginagawa nito person na nagmamanipulate sa'yo. Minamanipula ka. Okay. And settlement is here. So, at the bottom of the deck, nakakita tayo dito ng like conversation na kailangan gawain dahil like maybe this conversation is for the better, para sa kabubuti ng lahat, kind of energy. Para sa ikabubuti ng lahat. I don't know, maybe may mga ibang tao pang involved sa connection nito, but the energy here is may mga bagay na dapat i-end. Or maybe this is the side ng person mo. Kasi honestly, I'm not really sure kung ikaw ito sa side mo or sa side niya na may kailangan i-end na something para sa ikabubuti ng lahat. Maybe something to do with problem with regards sa family. Or maybe career. Well, financially, nakakita tayo ng financial boost para sa'yo. Mas nagiging mas ano ka, stable. And maybe you need to show your bad side. Okay? Para mangyari yon. Like, hindi pwedeng ganyan eh. Hindi pwedeng ganon. Laging mabait. Kailangan ipakita mo yung bad side mo. Yung kahit maging masama ang tingin sa'yo ng ibang tao. Kasi kung hindi, ikaw yung laging magiging kinakaya-kaya dito. So, you also need to show your bad side. Okay? So, para sa'yo din yun. Para sa'yo din yun. Kasi hindi naman pwedeng laging ganun na ikaw na lang lagi yung kinakaya-kaya. And you do have the advice for you, Nine of Swords, Six of Cups, the Hermit, King of Cups.
Someone is, nakakita tayo ng person na gustong-gustong tulungan ka and this person can help you. There's a potential. Pero of course, tulungan mo rin yung sarili mo. Kasi itong person na to is there to guide you, to give you advice. Pero ikaw pa rin ang gagawa ng kung ano yung dapat mong gawain sa buhay mo. Okay? And if ever there's a problem, harapin si problema. Hindi pwedeng pinapatulog lang. Okay? Yeah. Thank you for watching, guys. I love you all and bye-bye.